<laughs> Ayun mga tol, si Sardo nagsisigay para daw ano, may pambinta, wala kami pamasahe pabalik. <laughs> twenty pesos na lang daw yung natirang pera niya. <laughs> Ayan o. Nagsisigay. Ayun, daming ano, daming tawag nito, pangen. May pangen, may pangen. Dati pagka ganyang kalayo na sa gilid, ang lalim na niyan dyan eh. Pag hinila mo yung sigay dati, tayong-tayo na eh. <clears throat> Saan na sila? Ayun. Oh.
Malay pa takas ka batiti di kalman jaya, naglalsam tayo.
Nagasem to ah.
Hmm, dito dito.
Ha?
Nagiko na, kasi nga pa nga sumur-sumur kanta ka dito pa.
Ah, dagasem to nagturong to eh, jay.
Kasi na Tagalog banta dyan o pa ni Jun ni Jun kada tamat.
Ano na? Yun, tinikob nila yung ano, yung pangen.
Grabe mo nagbalas niya ako naman ang doon na dyan na. Ay. <laughs>
Oh, yun oh. Meron pa, pwede pang palapitin eh. Ah, ayan oh. Oh. Hindi lang kita yata yung ano eh. Yung lambat eh. Ayun oh. Saan na sila? Ayun. Yan, si Sardo yung ano, taga-Sagwan oh.
Ay, ang sama nagdara, nagdarang. Nagdalsam na pala dyan, ano umpay. Dan. Ito ka dyan sen, o pa, kaya mo sabaw ni, kapag kaldo.
Mahaba yung mahaba yung sigay nila oh.
Kaldo ano, yung mga subaw.
So, ah, sakto, ganun lang. Oh, sabay talbog. Ayun oh. Oh. Si Sardo yung taga-talbog.
Hmm, babaw nga oh. Babaw lang.
Babaw lang.
Dati, lalim dyan eh. Hmm. Yan yung hanap buhay namin nung araw.